Hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 19 ng Pebrero at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:37 ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa sagutan ni Marcoleta at saka ni Tarriela dyan sa Kongreso. Ang title ko po ngayon ay Marcoleta Binara ni Tarriela. Yan po ano. At patutunayan ko po dito na mali si Marcoleta dyan. Opo, maling-mali. Pero nga ay kwan naman eh, manlilinlang na naman siya eh. Oh, gusto niyang linlangin ang mga tao kasi ang sinasabi daw niya, sa ngayon ha, ang sinasabi daw niya ay gusto lang daw niya o gusto niya na idokumento na o mag-enroll na tayo sa o yung pangalang West Philippine Sea ay isulat na sa dokumento o sa mga mapa. Yun daw ang gusto niya. O yung bago ipangaral sa mga bata, bago sabihin sa mga bata, dapat nakasulat na. Ay mali po yan. Mali po yan. At yan po ang papatunayan ko dito. Kung ganyan ang procedure na gusto niya, mali po yan. At hindi po ako pwedeng magkamali kasi nga Biblia po ang gagamitin ko po eh. Na mali yung procedure na ganyan, na isusulat muna bago ipapangaral sa mga bata dahil daw nalilito daw ang mga bata. Oh. Bakit? <laughs> Wala pong ganyan. Hindi po nangyayari yan na dokumento muna. Hindi po nangyayari yan. At bibigyan ko po kayo ng mga example dyan. Pero bago ang lahat ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna yung mga subscriber po natin, ano. At nais ko po silang pasalamatan. Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaim ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleaser Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzales ng Singapore, Bubble D. Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CG Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugarde, Rubin Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Acebes, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roja Pantors, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonil, Attorney Cielo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ang sinasabi ko po ay mali yung nilalakad ni Marcoleta. Opo, na ngayon ay nakita ko na nanlilinlang na naman siya. Kasi sinabi niya noon, yung West Philippine Sea ay nasa imagination lang natin. Yun ang sinabi niya. Ngayon ay itinatanggi na niya. Ang gusto lang daw niyang sabihin ay gumawa na tayo ng dokumento o kaya mag-enroll na tayo. Yun na yun ang nilalakad niya.
Yun. Yun lang daw ang konteksto ng kanyang sinasabi. Okay, ay, pero mali din yan eh. Mali eh. Opo, ang lahat po ng bagay dito sa mundo ay nagsisimula sa kaisipan. Sa imagination po. Lahat po yan. Lahat. At sinabi pa niya na kung hindi ka nag-enroll, sabi niya sa college o sa eskwelahan, o paano kang papasok doon, sabi niya. Ay, iba naman yung sinasabi mo eh. O, iba po yung mag-enroll. Ang mag-enroll, siyempre, pagpasok mo doon sa kwarto, hihingian ka ng patunay na nag-enroll ka eh. Opo. Kukunin yung class card mo at yung Certificate of Matriculation. Titingnan doon kung yung subject na yan ay in-enroll mo. Apat kasi yung kopya na yan eh. Yung Certificate of Matriculation, isa sa registrar, isa sa accounting, isa sa dean's office, at saka isa sa student copy. Yung student copy, ipapakita mo yun doon sa professor mo. O, at kasama na yung class card mo, yung pangalan mo na andun na. Titignan niya kung talagang naka-enroll ka. Ganun po yan. At iba yung example na yan. Pero ang tanong ko po sa inyo, Marcoleta, hindi ba bago ka mag-enroll, pinag-iisipan mo muna yan? O, pati nga nanay mo at saka tatay mo, eh, hahanap ng pera yan eh. O saan sila uutang yan eh. Hindi ba? Yung iba, eh, sinasangla yung bukid eh. Yung iba, binibenta ang kalabaw eh. Ganun po yan. Kasi nga pinag-aaralan, unaan dun sa isipan bago ka mag-enroll. Ganun po yan. Kaya nga kako, lahat ay nanggagaling sa kaisipan ng tao. Tapos sasabihin po na, o anak, mag-enroll ka, o kaya o gusto bang mag-aral. Pag-uusapan yan. Bago ka kukuha ng dokumento. Siyempre, babayad ka ah. O, yan po ang example ko, hindi ba? Diyan sa enrollment na sinabi niya, o, babayad ka muna. Pero yung bayad mo, pag-iisipan ng magulang mo yan, <laughs> saan kukunin? O, kahit nasa review center, ganun din eh. Pag-iisipan mo rin eh. O, ganun yan.
Kaya ito si Marcoleta ay hindi alam ang sinasabi. O, ito po ang isi-share ko sa inyo. Para maniwala kayo na lahat ay nanggagaling po sa wisdom o sa kaisipan o sa imagination. Ito po ano, Hebrew 11:3. By faith, we understand that the words, itong mundo, ha, were framed by the word of God, so that the things which are seen were not made of things which are visible or seen. Yan po ang nakasulat, ano? By faith, we understand that the universe was framed by the word of God. Ayan po, saan po nanggaling itong mundo natin o tayo, saan tayo nanggaling? Doon sa wisdom po ng Panginoon. At sinambit niya yung mga kataga at nagkaroon ng mga bagay na dati ay wala. Galing sa wala. Yan po ang sinasabi ng Biblia. Kaya nga ang sinasabi ko, lahat po ay nanggagaling sa kaisipan. O para patunayan natin yan, ha? O, Hebrew chapter 3 verse 4, for every house is built by someone. Ayan po. Yung example ko nung isang araw. Lahat ng bahay, sabi niya, every house is built by someone. Oh, ay hindi naman tatayo yung bahay kung wala sa imagination nung nagpagawa eh. Hindi ba? O bago niya isulat yan, o bago niya i-drawing yan, naandun sa kaisipan niya. Kaya nga po lahat ng gagaling sa kaisipan. Ay bakit ito si Marcoleta? Ang sinasabi niya ay yung West Philippine Sea ay sa kaisipan lang natin. Ay oo nga. Sa kaisipan ni Pinoy, hindi ba? O tapos pag-uusapan yan. O tapos pag marami na ang nag-uusap dyan, bata at matanda, pinag-uusapan na yan. O pati sa ibang bansa, pinag-uusapan na yan, masusulat na yan o malilimbag na yan sa muling paglilimbag ng mga aklat, naandyan na yan. O mapa, maisusulat na yan, yung West Philippine Sea. Kasi pinag-uusapan na eh. Yan po ang procedure. Hindi doon sa kailangan mapa muna, tapos pag-usapan, tapos imagination. Mali eh. Hindi ba? Imagination muna, tapos masasambit o mapag-uusapan O, lahat ng bata sinasabi na na yan ay West Philippine Sea. Adi masusulat na yan, malilimbag na po yan. O, ganyan po ang history. Ay ito si Marcoleta eh, parang hindi ko alam kung nagtatanga-tangahan eh. But he who build all things is God. Yan po nakasulat ano, for every house is built by someone. O, lahat yan kahit na barong-barong yan, may nagpagawa niyan. Ngayon, bakit nagawa yan? Dahil na andun sa kaisipan niya eh. Kahit mahirap na tao yan, babayad ng, o gagastusan niya yan. Kasi gusto niyang gumawa ng barong-barong eh. Hindi ba? O, ganun po yan. Nag-uumpisa sa kaisipan. Kahit na yung mag-asawa ka, hindi ba? O manligaw ka, o may asawa ka na, tapos gusto niyong magkaanak, ay pag-iisipan niyo muna yan na mag-asawa. O, anong pangalan? Hindi ba? Kung lalaki ang anak mo, ay tatawag nating Rodante, hindi ba? Pag-uusapan yan eh. Pero nasa kaisipan na yan. O, kung babae, ay Maria siguro ang pangalan. O, ganun po yan. Parati pong nag-uumpisa sa kaisipan o sa imagination. Ano ba ito si Marcoleta, hindi ba? O, kailangan maintindihan mo yan. But he who build all things is God. Yan po ano. Pero nagsimula po doon sa wisdom niya. O, pati nga si Kristo eh, is the wisdom of God eh, ang nakasulat eh. Christ is the wisdom of God. Naandun sa kaisipan niya si Kristo. Oh, ganun po yan. Christ is the wisdom of God. Ay saan ba nag-umpisa si Kristo? Yun nga, sa wisdom of God. At sinambit niya, ayan na, hindi ba? Oh, sasambitin po eh. Oh, inilagay sa hula, pero ay sinambit na din yun eh, na ang birhen kanya ay manganganak o magsisilang ng isang lalaki. Oh, hindi ba? Sinasambit na yan eh. Oh, ganun po yan. Kaya nga, magkakatotoo. Kahit na hinula pa yan ng 300 years ago o 600 years ago. Oh, ganun po yan. Nagsisimula po sa kaisipan o sa wisdom. Ano ba ito si Marcoleta? Ang gusto pala ay katamaran na yung ganyan. Tamad po yung ganyan na ang hahanapin niya ay dokumento. <laughs> Hindi ba? Oh, hindi po nag-uumpisa sa dokumento.
Oh. Nag-uumpisa yan sa kaisipan ng tao. Oh. Tapos sasambitin, pag marami na, ayan na. Katulad yan, kwan, yung Highway 54, yan ay dati Highway 54, ay ngayon ay EDSA. Hindi ba? EDSA na. Oh. Epifanio de los Santos Avenue. Oh. Yang Azcarraga, hindi ko nga alam eh. Kasi si tatay ko, sabi niya, dumadaan siya sa Azcarraga. Ay saan ba kako yung Azcarraga? O ay ngayon, Claro M. Recto. Napapalitan po eh. Napapalitan. O. Ganun po yan. Pero nag-uumpisa yan sa pag-iisip ng tao. Tapos, pag-uusapan yan, o sasambitin yan, ayan na, papalitan na. O kaya ay yung idea nagiging totoo. Yan po ang ibig sabihin yan. The builder of the house has greater honor than the house itself. Totoo ba yan? Ay totoo po yan ah. Yung nagpagawa ng bahay, mas malaki ang honor niya kaysa dun sa bahay. Ay nakasulat po yan sa Biblia. Kinopya ko lang yan. Ngayon, ay bakit ito si Marcoleta, ayaw niyang tawagin na West Philippine Sea yan? Ayaw niya. Ay may honor po dyan eh. May honor pag tinatawag yan ng West Philippine Sea, ang unang may honor dyan ay si PNoy kasi siya ang nagpanukala niyan. Oh, at yung mga Pilipino kasi nga ay West Philippine Sea eh. The builder of the house has greater honor than the house itself. Yan po ang nakasulat sa Biblia. Ngayon po ay medyo gagawin ko po na makata ang <laughs> discussion ko. Gagawin ko na yung style ng mga makata. Opo, kasi nga ay kung yung mga bato, ha? Yung mga bato diyan sa dalampasigan ng West Philippine Sea, ha? Yung mga bato o buhangin, kung nagsasalita lang yan, ha? Kung nagsasalita lang yan at tatanungin po natin kung taga saan sila o sino ang may-ari sa kanila o saan sila, ay palagay ko sila ang buhay na saksi eh, na yan ay they belong to the West Philippine Sea. O, kung tatanungin natin yung bato at nakakapagsalita lang ang bato, hindi ba? Diyan sa dalampasigan ng Zambales, ng kung ano yan, dalampasigan ng Palawan, ng Ilocos, kung nagsasalita lang yung mga bato, kasi nauna pa yung bato eh, sa atin eh, <laughs> hindi ba? Nauna pa yan eh. Alam nila na sila ay saan nakalugar. Alam nila yan. At sila ang magiging buhay na saksi.
Ayan po. Medyo makata yan, pero ito po ang kwan, ano, Luke 19:40. Noong binabawalan ng mga Pariseo ang mga bata o ang mga tao na sumigaw ng Hosana. Ayaw nilang marinig kasi yung Hosana ay, ang ibig sabihin niyan sa yung Hosana ay ang Diyos ay dumating o pinagpala tayo dahil ang Diyos ay dumating o siya ay dumarating kasama ang Diyos. Yun po ang Hosana ay binabawalan ng mga Pariseo na huwag sambitin yan, yung Hosana. Kasi nga dumarating si Jesus Christ ay malapit na sa Jerusalem. Opo, ang sabi ng mga Pariseo, bawalan mo yan, yung mga disipulo mo o yung mga bata na magsambit ng Hosana. O, or God is with us. Ganun po. Ay ang sagot po ni Jesus Christ ay ito. Ha? But he answered and said to them, I tell you that if this should keep silent. Yung mga bata nga na sumisigaw ng Hosana or God is with us. O, sumisigaw yung mga bata eh. O, kasama nila si Kristo, sumisigaw sila na God is with us. Nagagalit yung mga Pariseo kasi nga ang alam nila si Kristo ay hindi Diyos, na nagpapanggap lang ng Diyos. Ayun, na hindi siya ang anak ng Diyos. Yun po, ang sabi po ni Kristo, kung hihinto itong mga bata na sumigaw niyan, the stone would immediately cry out. Iiyak po ang mga bato. Yan po ang sinabi niya. At ay hindi naman nagsinungaling si Jesus Christ eh. Oh. Yan po ang sinabi niya. Kung hihinto yung mga bata na sisigaw na Hosana, o God is with us, ay ito mga bato kanya ay iiyak. Yun ang sabi ni Jesus Christ. Na si Jesus Christ po, hindi po nagsalita ng deceit yan. Opo. Ay maari nga siguro na nagsasalita yung bato, hindi lang natin alam o hindi lang natin alam kung papaano. Ayan po, ano? Kaya nga po ang sinabi ko, medyo makata muna ako ngayon ha. Kung tatanungin natin ang mga bato at kung nagsasalita talaga yung mga bato dyan sa dalampasigan ng West Philippine Sea at tanungin natin sila kung sila ba ay taga-China o hindi, ay sasabihin nila na they belong to West Philippine Sea. Oh.
At ito naman si Marcoleta ay baka sabihin nila na you belong, you go to where you belong, to China. Yan po ang sasabihin nila. You belong to China. You go there where you belong. Yan po ang sasabihin nila. Palagay ko lang ha. O. At sinasabi ko nga ay sila ay buhay na saksi. Kasi matagal na sila dyan eh. Yung mga bato eh. They will cry out. O. Ayan po. O sige po, hanggang dito na lang po ano. At sana po ay may natutunan tayo. Opo, at dinadalhan ko po na sa ating pakikinig ay may wisdom tayong nakukuha sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Huwag niyong kalimutan ano, the stone ano will cry out. Ayan po ano, yan ang maisishare ko sa inyo. O sige po, salamat po.